Mapagpalang araw, mga kaibigan. Welcome back to Blessed to Bless with
Pastor Joshua
and Sister Jen Kahilig. Dito, nag-uusap tayo about faith, about real life, and kung paano natin marireach yung God-given purpose natin. And today, continuation ito ng pinag-uusapan natin last time, pero this time, mas dadagdagan pa natin. It's about understanding God's timing, bakit ba may waiting season at ano ang purpose nito?
We will study once again ano ang dapat natin gawin as we wait patiently in God's perfect time.
Yes, kaya kung ikaw ngayon ay nagtataka kung bakit may delayed, bakit ang tagal, bakit wala pang breakthrough, stay with us. May magandang sagot si Lord para sa iyo today. And let's be honest, Pastor, no?
Yes.
Sino ba namang gustong maghintay? Wala, di ba? So lahat tayo gusto instant. Instant success. In- is instant sagot kay Lord.
Yes, totoo yun, Sister Jen. Mga kaibigan, ang mga Bible characters po natin ay napakaraming uh, tayong mapupulutan na mga aral. They wait patiently sa tugon ng Panginoon sa kanilang mga panalangin. Abraham and Sarah, they wait patiently, nabiyayaan sila ng anak. David, Joseph himself, the dreamer.
Yes, ilang taon siya sa kulungan bago siya na-promote.
Yes, even Paul, uh, even Christ himself, that there is a season of waiting sa kanyang buhay, yung three years ministry niya. Isaiah sixty twenty-two, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Meaning to say, mismo si God ang gagawa ng paraan upang matupad ang iyong hinihiling at inihintay. Kung paano niya ginawa sa kanyang bayang Israel, kaya niya rin gawin sa bawat nagtitiwala sa kanya.
So meaning, Pastor, hindi man ngayon, pero merong timing si Lord.
Yes, there's a perfect time for everything.
Yes, so kung ikaw ngayon ay naghihintay, hindi ka nag-iisa. You're in a good company. Kasama mo sina David, si Joseph, si Sarah, lahat dumaan sa waiting season.
And Sis Jen, ang totoo niyan ay one thing that I've learned upon studying the Word of God and sa mga mas may edad pa sa atin, especially yung mga character natin sa Bible, there is a hidden blessing to those who wait patiently.
Yes, I believe.
Is ang ano yung perspective natin as we wait patiently. Kailangan Hindi lang po positibo, pero dapat yung faith natin ay naka-anchor kay God at sa kanyang mga pangako. Sa mga kaibigan, napakahalaga, hold on to God's promises.
And alam mo ba, Pastor, na-realize ko sometimes God's delay is for our development.
Yeah, it's true.
And tayo yung makakapagsabi nan kung paano tayo dinevelop ni Lord yung character natin upon waiting, diba, sa mga bagay na pinagpe-pray natin.
Yeah. Yes.
And kasi minsan gusto natin yung blessing agad-agad.
Yeah.
Pero hindi pa ready yung character natin eh.
It's true. It's, it's true kasi even the Bible, it's not our comfort, but it's all about character development.
Diba?
Kasi sa waiting period, doon po na-re-refine, lalong na-stretch yung ating character at yung faith natin sa pagtitiwala natin sa Panginoon.
Yes. And mahirap yun kasi baka masira pa tayo pag dumating yun ng maaga.
Yeah.
Diba? Yung blessing na inaantay natin tapos hindi naman tayo handa.
Meaning, meaning to say, Sister Jen, is dapat ready tayo at responsible tayo pag ibinigay na sa atin ng Panginoon yung ating mga hinihingi at pinagpipray sa Kanya.
Yes. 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 Exactly. So yung waiting season, training ground pala yon. So God is preparing the blessing and preparing us para dun sa blessing.
Agree. Ah, kaya kaibigan, kung ikaw man ngayon nanonood, nasa waiting season, take it as an opportunity and a blessing na sa training season ka ng buhay mo.
Yes. And minsan, habang nag-aantay, God is also protecting us. Naniniwala ka ba doon, Pastor?
I agree. I agree.
Yes. So, piniprevent niya tayo sa wrong doors, wrong relationships, or wrong timing na pwedeng makasakit sa atin or makasama sa atin.
Mm-mm. Yeah. Kaya napakahalaga na yung ating pagtingin sa waiting period or waiting season natin, dapat laging all things work together for good to them who love God.
Yes. Kaya waiting is not wasted. Tandaan natin yan. So, it's purposeful, it's preparation, protection, and pruning.
Mm. Napakaganda nun, Sister Jen, ha? Waiting is not wasted.
Wasted.
As we wait, as we wait patiently sa, sa perfect time ng Panginoon.
Okay. And Pastor, siguro tanong nila ngayon, no? Silang nanonood, silang nakikinig ngayon. Marahil ang tanong nila, okay, naiintindihan ko na na may purpose ang waiting. Pero anong gagawin ko habang naghihintay?
Yeah.
Good question yon, di ba, Pastor?
Yeah, kailangan sa paghihintay natin, meron tayong gawin. Hindi lang ito passive. Kailangan meron tayong active faith or participation. We do our part. At the same time, yung mga hindi natin kaya ay ipagkatiwala naman natin sa Panginoon.
Yes. And ito yung mga encouragement na gusto naming uh, ibigay sa inyo. Ano nga ba yung pwede nating gawin while waiting? So una, Stay faithful in small things. So keep serving, keep giving, keep showing up kahit wala pa yung big answer.
Yeah. Naalala ko lang sabi ng Bible sa First Corinthians fifteen, uh, fifty-eight, yung, yung sa dulo nun ay, our labor is not in vain.
Yes.
Your labor is not in vain. Ano man ang iyong ginagawa ay meron itong kabuluhan sa harap ng Panginoon.
Yes, I agree.
Iyan man ay sa school, kung ikaw man estudyante, o ikaw man magulang, o ikaw man ay uh, sa simbahan, nag-work, or sa secular, always remember, God is watching you. And
And alam mo ba, Pastor, naalala ko lang, nung nan- nananalangin pa ako sa Lord ng lifetime partner, so nag-decide ako na iwan yung ro- wrong relationship bago ka dumating sa buhay ko. Talagang sinabi ko nun, habang nag-iintay ako, I will keep serving the Lord. So yung mga oras ko, yung mga panahon, ay gagamitin ko talaga sa paglilingkod sa Panginoon habang inaantay ko yung katugunan ng Panginoon.
mm,
At akalain mo yon, dumating ka in God's perfect time. Yung, alam mo yung while I'm serving, bigla akong sinurprise ni Lord na, taran, ito na yung ano, ito na yung answer ni Lord sa aking prayer.
yeah. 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 Praise the Lord. Meaning to say ay, while waiting, ginagawa mo din yung part mo. Uh, you're, you're walking,
Yes. Nagpapaka-busy ka muna sa King.
yeah, you're walking in the right path, no?
Yes. Mm.
You're serving the King and His kingdom.
Oh, alam mo yun, parang sinasabi ni Lord, oh, masyado na kayong busy.
Yeah.
And ito na, ito naman yung para sa inyo.
Yeah, yeah.
<laughs> 'Di ba? Pangalawa, grow deeper sa word ni Lord. Kasi yun ang magpapalakas habang nag-aantay tayo.
Mm. Nandyan lang yung mga positive quotes, nandyan lang yung mga encouragement, pero at the end of the day, hold on sa mga pangako ng Diyos. Kasi yan talaga ang magbibigay sa atin ng strength in the midst of waiting season.
Mm-mm.
The Word of God is powerful.
Yes, amen.
Panghawakan mo yan dahil ang salita ng Diyos, heaven and earth shall pass away, but the Word of God will not pass away. Ang pangako ng Diyos ay tutuparin niya yan in His perfect time.
Yes. And pangatlo, praise while you wait. So, hindi lang tayo naghihintay.
Mm. Yes.
We wait with expectation and worship.
Yes, I agree with that. Turn your worries into worship.
Yes. Mm-mm. Natin, kami po kasi ni Pastor, bago kami matulog, meron kaming couple devotion. Bukod pa po din yung mga personal time namin for quiet time and devotion. And yun talaga, we chose to worship while waiting.
Amen.
Diba? And iba talaga yung nagiging impact sa amin noon na we're happy, we're grateful each day, diba? Habang naghihintay sa Panginoon.
Tsaka, at the end of the day, kay Hold on to God's promises because the one who promised you, He is faithful and true.
Yeah. So to everyone listening, to everyone watching, tandaan, God's timing is not just about when, but also about who you're becoming in the process.
Mm.
So hindi lang ito patungkol sa panahon na inaantay mo, kundi it's about ano yung prosesong nangyayari sa'yo.
Yes. Mm.
Paano ka minumold ng Panginoon while waiting.
Yes, it's true. Kaya po ang encouragement po namin, hold on to God's promises. According to the Word of God, Proverbs three, five to six. Trust in the Lord with all your heart and do not lean in your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your paths. Napakaganda, Sis Jen, mga kaibigan, merong pangako ang Diyos sa mga taong nagtitiwala sa Kanya.
Yes.
Ano ang kanyang pangako? He will direct your paths. Meaning to say, God will bless you. You as when you put His trust in Him. You trust Him with all your heart. Not half-hearted, ha? Kasi yung sabi doon, trust God with all your heart. Meaning to say, pag nagtiwala tayo, hindi dapat half-hearted.
Yes. Half-hearted.
Dapat wholeheartedly.
Hearted.
And we trust Him completely.
Yes.
Meaning to say, kilalanin mo who He is and what He has done sa buhay mo. Kilala mo dapat kung sino ang Diyos, ang Panginoong Hesus sa iyong buhay. He is faithful and true sa kanyang mga pangako. Hindi siya tulad ng tao na tayo pwedeng magkamali, pwede tayo, dahil meron tayong mga limitation, pwedeng magpaasa, dahil kapag sa tao tayo nagtiwala, bagamat instrumento ang tao na ginagamit ng Diyos, pero meron tayong kahinaan pa rin, meron tayong shortcomings, pero ang Diyos na nagbigay ng pangako sa kanyang Biblia, He will fulfill His promises.
Ang tao pwedeng magpaasa. Yes. <laughs>
Hold on, panghawakan mo ang kanyang mga pangako sa iyong buhay.
Okay, thank you, Pastor. Kaya kung na-encourage ka today, share this episode sa friend na nag-aantay din ng answered prayer. Subscribe and follow us for more faith-filled kwentuhan every week. At kung may testimony ka about waiting and winning, message mo kami, baka ikaw ang next na i-mention namin sa next vlog namin. Babasahin namin yung story mo of waiting and winning. Hindi aksidente na nakita mo yung video namin ito and we want to pray for you.
And let's pray.
Heavenly Father, we commit to you, Lord, sa mga kaibigan namin na nanonood ngayon na nasa waiting season. Dalangin po namin, O Diyos, na patuloy silang magtiwala sa inyo at huwag silang panghinaan ng loob as you have said in your word. Trust the Lord with all your heart. We pray, Father, in the mighty name of Jesus Christ. Sa oras po na to, sa nanunood, hold on to God's promises. In His perfect time, surely He will grant your prayers. In Jesus' mighty name, Amen and Amen.
Amen. Kaya, mga kaibigan, keep waiting, keep growing. God is working even in the waiting. At tandaan, sa tamang panahon ni Lord, He will make it happen.
Mga kaibigan, pagpalain po tayo ng Panginoon.
Thank you for watching and see you on our next vlog. God bless!
God bless you all.